10 utos, 10 utos. Eh, ba't kayo nagbabautismo? Tinanong ko yung pastor na Sabadista, utos ba kako ng Diyos ang bautismo? Sagot niya, oo raw. Eh, ba't 10 ka ng 10? Wala namang bautismo 10 eh. Eh, sinutupad mo yung bautismo, hindi ka dapat daldal ng daldal, 10 utos, 10 utos. Hindi ka pala marunong magbilang eh. Wala na yon. Hindi na 10 utos. Binago na ni Kristo ang batas. Basa. At 7:12 ng Ebreo.
Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote ay kinailangang palitan naman ang kautusan.
Maliwanag, ano? Nang palitan ang pagkasaserdote, kinailangang palitan ang kautusan. Nagpalit na mula sa kautusan ni Moises hanggang sa kautusan ni Kristo ngayon. Iba na utos, hindi na yung kautusan ni Moises. Basahin natin ang 6:2 ng Galacia.
Magtulong-tulong kayo sa pagdadala ng pasanin ng isa't isa, at sa gayon ninyo matutupad ang kautusan ni Kristo.
Ayan, sa panahong Kristiyano, kapatid, ano? Ang kautusan ngayon, kautusan ni Kristo. Ang isa sa kautusan ni Kristo, alam mo kung ano? Iibigin mo ang kaaway mo. Papakainin mo. Huwag mong papatayin. Huwag kang papari sa ibang iglesia. Naintindihan mo ako, kapatid na William?
Opo, naintindihan ko po. Salamat po.
Salamat po. Pagpalain ka ng Panginoon dahil naintindihan mo ako, kapatid.